Nobyembre sais, alas kwatro ng hapon dito po sa Barangay Cacapasan, bayan ng Cuyapo. At ating po makakapanayam si Punong Barangay Antonino Austria. Magandang hapon, Kap.
Magandang hapon po naman.
Ah, Kap, gaano kahaba po itong ah, bagong sementadong kalsada dito, yung nakikita natin ngayon dito?
Pero mula po rito sa aming nasasakupan hanggang doon po sa Rizal, mga more than one kilometer po ito.
One kilometer. Kailan po ito ginawa at natapos?
Ito po, naumpisahan po ito two thousand twenty-four, natapos ito bago po mag-eleksyon.
Ah, bago mag-eleksyon. Ah, Kap, nakita po namin meron na pong bitak sa mga tagiliran ng kalsada at kahit ito pong, ang tawag dito, itong inupuan ninyo, yung paanan ay may bitak. Opo.
Opo.
Ah, nakita niyo po ba kung paano ito ginawa?
Noong pong, kasi po nung dati, wala pa po kami sa posisyon. Nakikita po namin, hinukay nila ito, nilagyan na ng kanal, hinulugan nila ng bato, yung malalaking bato na nanggaling dito sa sinirang karsada, hindi po sila naglagay ng semento.
Oh.
Puro po bato yung ilalim ng kanal.
Ah, eh, bakal.
Wala rin po kami nakitang bakal noon na dapat meron din bakal.
Opo. At nakikita nga po natin ang tagiliran, walang riprap.
Wala nga po, sabi po nila magkakaroon ng riprap yan, pero nung magkaroon na po natapos na yung kalsada, umalis na rin po yung kontraktor. Wala po namin alam kung sino yung kontraktor na yun, kung sino.
Oh. Ayun. Oh.
Kaya po ganito po, nagbibitak uli pag dumaan yung malalaking truck.
Nagbibitak. O, kailan niyo po unang napansin na nagkakaroon ng bitak po dito sa bagong sementadong kalsada?
Siguro po ito two thousand twenty-five na ito, mga first uh, quarter po meron na ito.
First quarter, meron na rin kagad bumi-, bumitak. Kasi nga po walang riprap.
Walang riprap, walang, walang bakal, wala pong semento ron sa nilagay nilang mga bato.
At sinasabi nyo, walang bakal, walang... Mm.
Sa kanal, kinanal, naglagay po sila ng kanal, hinulugan nila ng mga bato na nanggaling sa karsada, hindi po nilagyan ng semento.
Mm. Mm. Ah, ano po bang ginagawa ito? May nakapaskil po ba kung Magkano yung uh, inilaang pondo?
Sa akin pong pagkakatandaan yan, ang nakalagay dyan sa kanilang program of work, more than thirty-three million yata po yan eh, nakalagay.
thirty-three million.
Opo.
Opo, ayan. At uh, natatandaan niyo po ba kung sino contractor?
Eh, hindi ko po alam kung sino pong may kontraktor niya at saka sino nagpagawa.
Ah, opo. Opo. Maraming salamat po, Kap.
Maraming salamat din po.